What is up, guys? Ngayong araw ay may sasamahan akong isang kaibigan para mag-practice ng driving. Kapapasa lang niya ng practical exam sa driving at kakukuha lang ng kanyang lisensya. Nakiusap siya sa akin na kung pwede ko daw siyang samahan dahil hindi pa siya confident na mag-drive. At dahil wala pa siya sasakyan ay nag-rent muna siya para mag-practice. Ako naman guys ay pasahero lang. Igaguide ko lang at tuturuan ng aking kaunting kaalaman kapag may tanong siya. Wow, ganda.
Ilagay ko yung bag ko.
Ganda ng iyong sasakyan ah.
Start.
Start mo. Yan, dapat laging pag mag-start ka, naka-on, nakatapak yung kwan mo sa brake.
Hmm. Tapos yung masyadong mataas sa
Yan, i-adjust mo. Yan, doon sa kabila din.
parang okay itong end.
Yan, kung ganyan palagay mo okay na.
Right.
Ayan, drive.
Paano ang itsura niya? Kakaiba. Reverse, neutral na.
O, naka-handbrake ka pa.
Okay.
Yan. Yan, lang lang.
Okay.
Sige lang. Pag ano mo yan, yan, hatakbo na yan. Kung ka lang sa preno.
Doon na nga ako sa
Oo, dyan. Sige, sige. Preno lang lagi yung kan mo, wag sa gas. Pag yung kan, ayan. Hop, ayan.
Ang bilis.
Hindi, go lang, ayos lang yan. Ayan, go. Na yan, ibig sabihin, mag-iisang way na lang yan. Doon ka tumingin lang sa side mirror.
Sa side mirror.
100 meters pa, tingnan mo yung mga sign.
Mm.
Alam mo, katulad nun, mag-iisang linya.
Mm.
So, ibig sabihin, aktong ka na, na mag-signal ka na na pupunta ka sa kaliwa.
Dapat.
70, 58, pwede pa madagdagan. Yan. Tapos, 1.8 kilometers, liliko tayo sa links. So, pwede ka dito sa kabila. Basta pag alam mong liliko ka, titingin ka muna sa side mirror, titingnan mo yung sa likod.
Mm.
Kung mayroon o wala.
Mm.
Kung kakayanin mong lumiko agad, kaya may side mirror.
Fix speed cam in 500 meters.
Ayun, 500 meters, may speed cam daw. Kaya sundin mo lang yung 50. Dahil 1.5 kilometers pa naman, pwede ka naman mag-stay dito. Ayan, katulad yan, paliko yan pa kanan.
Next na.
Dito ka sa kabila, dito sa kabila. Kasi pakanan lang ito eh. Yan oh. Yan. Kaya titingnan mo, kaya nga sabi ko, malayo ka pa lang, tinitingnan mo na yung mga sign kung saan ka pupunta.
Mm.
Yun, yun yung mga ganong dapat mong drop achten.
Lumipat yata ako. Dos get so ganyan.
Fix speed cam in 150 meters.
150 meters, ayan yung speed cam mo. Ayan, yan, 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 ito, yun.
Ito, yan. Mm. Yan.
Yan, yung ko na yan, nakatayong yan.
Diretso lang kuya.
Oh, diretso lang. 1.1 kilometers pa. So, yan, oh, at nakikita mong ganyan, yung mga ganyan, paliko dito, ito straight, tapos paliko.
Mm.
Eh, dahil 1.1 kilometers ka pa, sabihin, dito ka lang mag-stay. Ayan, oh, go. Oh, nakrest.
Yan.
Dito lang kuya.
Tapos, hindi dito, diretso lang. Dito.
Ay, sorry.
Kaya nga titingnan mo ito, yung nabi mo kung diretso ka lang o liliko ka.
Mm. Mm.
Dito ka lagi mag titingin.
Mm.
Ayan, katulad yan, oh, 1.7 kilometers pa. So, diretso lang. Ma-estimate mo naman yon. Oh, 1.7 pa, stay ako dito sa kuwang ko ito. Dahil magra-right ka, dito ka lang lagi.
Mm.
Dito sa, dahil kasi dalawa yan, dalawang diretso.
Mm. Mm.
Dito ka mag-stay kasi dito ka liliko mamaya eh.
Mm.
Sa right.
Pero yung diretso lang, no?
Diretso lang yan. Dito ka lang titingin.
Siya papuntang right.
Oo, dapat dito nga siya eh.
Doon siya, nagkamali din ng lane.
Oo nga eh. <laughs> Baka beginner din. <laughs> Sa iyo, 8,000? 400, mga kulang 500,000 guys.
Baka kuya. Baka.
Mga ganun. Yung nagastos daw niya dahil yung sa kanyang Fahrschule is naglipat tapos nag-intensive course pa.
Paglipat. Intensive course, tapos
May ganun pa pala yun? Ayun, ano may advice mo?
mag-aral muna sila sa Pilipinas, at least yung mga basic skills sa driving makuha nila.
Ayun.
Tapos dito, rules na lang aaralin nila.
Ayun guys, narinig nyo. Yung mga gustong mag Führerschein dyan dito o mag-lisensya dito sa Germany, yun yung the best na advice para makatipid. Dahil pag dito ka talaga nga magsisimula from zero, so expect nyo na malaki talaga.
Mm.
Malaki, malaki yung magagastos sa lisensya.
Oh, depende sa Fahrschule na mapipili nila.
Oo, yun nga, depende, depende. Pero malaki pa rin.
Meron ding Fahrschule na maayos, pero expected na mahal.
Oo. Dapat napapunta lang siya siguro sa Fahrschule na sa driving school na hindi maayos.
Mm.
Kaya ganun lumaki yung kanyang, isipin nyo, 8,000. Kinompute ko sa kung pa lang, sa 60 pa lang is 480,000 na. Ayun na, 400 meters.
Bitte in 400 Metern rechts abbiegen auf die A42 in Richtung
Ayan.
Pero hindi ba dito?
Dortmund.
Hindi pa yan. Autobahn 42. So makikita mo naman doon sa sign na kuwan yan.
Mm.
Oh, yan, dito, yan.
Jetzt rechts abbiegen auf die
Diyan na?
Yan, oh, yes.
A42 in Richtung Dortmund.
Ayan. So, yan, Autobahn na yan. Oh, pwede ka talagang bibilis ka dito. Yan, oh, aktong. Titingin ka din sa kabila kung may wala.
Wala.
Talagang yan titingnan mo. Yan, tapos magsisignal ka dyan dahil kukuha ka ng kaliwa. Eh. Tapos titingin ka lagi doon kung mayroong parating. Pag wala, pag may mga dyan, yung kuha na, pwede ka na, yan, pwede ka na.
Wala naman kuya. Go na ako.
Huwag mo nang, ayan, huwag mo nang intayin ditong sumagad ka.
Ay, yan.
Dapat doon pa lang, alam mong walang auto parating, pwede ka nang kumuhan doon.
Out.
Pero dahan-dahan lang yung liko mo, huwag yung bigla. O yan, nasa autobahn na tayo.
Walang speed limit eh.
O, ibig sabihin walang speed limit dito. Ayan. Pero pwede naman na kuhan ka lang.
100 lang.
Yan, oh, basta dito ka lang sa right side. Huwag ka sa kaliwa kasi pag may dumating na mabilis, talagang iilawan ka ng mga yan. Basta pag mga traffic, lagi kang mag-abstan kasi minsan na mga nadadaan ako nagkakabanggaan.
Mm.
Ibig sabihin, hindi sila nag-a-abstan, na nalilibang, kaya nakakabangga.
Bumper to bumper. Mm.
Laging abstain ka kahit mabilis, lalo pag mabilis, mga tumatakbo ka ng 100 km per hour. Talagang at least ganito dapat yung abstain mo. Kasi nangyari na sa akin 'yan.
May
Ang abstain ko ay maliit lang. Biglang nagpreno yung biglang nagpreno na sa harap.
Masarap.
Talagang sibot ako pag kuwan eh.
Demnächst links halten und der A42 weiter folgen.
Ito na ba yun?
Eh, kaya no, 2.1 kilometers links halten. O dito ka lang.
Kaya pa. Oo.
Tsaka kaya nga sabi ko, titingin ka lagi sa Navi kung saan ka liliko. I-assess mo na, estimate, hindi, i-estimate mo, hindi ka nagkamali.
Nagkamali ba ako ng
Nagre-remind lang siya na in 1.7 kilometers dapat live ka sa links. Ayan o, Baustelle. Dahan-dahan ka lang dyan, 80 na lang dito.
Pag umulan kuya, ano ang maximum speed?
Bitte in 1000 Metern rechts abfahren in Richtung Herne-Börnig.
Eh, hindi, ganun din. Ganun din naman. No? Sa Autobahn, sundin mo lang yung recommended speed. Wala namang kwan ng, kasi meron pag by Nese nakalagay.
By Nese lang yan.
Ayan o, katulad niyan o, by Nese.
By nice. Ah, okay.
Axis. Ayan, pero kayong iba, kahit basa, talagang 100 plus. Ayan, 400 meters, mag-links ka na.
Jetzt rechts abfahren in Richtung Herne-Börnig.
Ayan o. Ayan o.
Rex na?
Oh, yan, sige dito ka na, dito ka na.
Ay, basta.
Sige, sige, go.
Oh, shucks.
Ayan, ako na, ayan. Sige, yan. Yun nga yung sinasabi ko, titingin ka lagi dapat dito.
Oo.
Ayun, katulad nun, mabilis yun, buti nakapreno.
Bitte am Ende der Straße rechts abbiegen in Richtung Herne-Börnig.
Oh. Di yan, tapos alam mo nun, mag-rest ka na, kakanan ka na.
Rex pa rin.
Oo. Yan, titingin ka dito. Yan, yan o, nakita mo. Pwede ka na mag-on dyan, rest. O, dyan o, dyan o, dito, dito.
Jetzt rechts abbiegen in Richtung Herne-Börnig.
Yan, yan.
Kamali.
Yan, sige lang. Kung para malaman mo, malayo ka pa lang, malaman mo na liliko ka na.
Bitte in 300 Metern links abbiegen in die Berkelstraße.
Para makaready ka, hindi yung bigla ka na lang liliko kasi delikado talaga. Muntik na tayo kanina.
Hindi na.
Ayan o, ayan o. Titingin ka dyan. O, ibig sabihin, 150 meters, liliko ka na. O, yan o. O, yan, liko ka na dyan. O, good, sir, good. O. Ayan.
May
O.
Jetzt links abbiegen in die
priority.
O, yan.
Berkelstraße.
Sige, kuha ka, flasher ka, kuha ka, signal ka. Sige, doon ka sa may una-unahan, doon sa may una-unahan. Para pag, oh, hintay mo lang sila makakuha na. Ayan. Oh, mayroon pang para mabilis.
Bilis siya.
Pwede mong puntahan pag kaya mo, pwede mo namang likuan. Pero kung hindi, hintay mo. Okay, go. Ayan. Good. Basta pag yung nagdadrive ka sa autobahn o kahit saan, at narinig ka dyan, kuha ka na, tigil ka, hindi man tumigil, kasi minsan may dire-diretso, sa kuwan ka lang, tabi ka lang.
Ay, mayroon pa.
Dahil yan sila ang priority.
May kasunod pa. Pwede na yan kuya.
Ayan, pwede na yan, wala na. Oh.
Basta yun lang yung priority pag may mga ganyan, sila ang papaunahin mo, titigil ka na, bibigay ka na, magi-give way ka. Ayan. Guys, oh, nag-aaral naman siya ng parking, patras. Dahil syempre baguhan, mahirap nga naman mag-park, lalo pag patras. Kaya practice lang. Ayan, oh. Sabi ko sa kanya, itong pag-aralan. Atras abante hanggang sa makuha niya.
Yun guys, hanggang dito na lang muna ang aming practice driving. Sabi ko sa kanya, ituloy-tuloy lang niya ang pagdadrive at masasanay din siya. Maraming salamat sa pagsama sa amin guys. Hanggang sa muli. Ciao!